Good afternoon, good evening mga Ate Chris. Pakita ko lang kung anong laman nitong mga ano, kawali ko dito. Yung kinabisihan ni Muchacha. Yan. Pasta. Spiral, spiral. Then, ayan oh.
Yung dalawang ano, tinapay at saka
Siyempre. Ano?
yung isang biscuit. At saka yung mga biscuit, yung dalawang biscuit, wala nang pag-asa yun. Ang dami ng ano yun.
Yung dalawang cheese. Hindi, yung, yung biscuit na ano, di ba yung luma?
Oo. Yun yung marami.
Ay, yung ano, yung local. Yung local. Oo nga. Yung ano lang siya ba?
Yun. Yung isang ano, isang nakabak, wala. Pinagtad ng langgam, tumulok sa loob.
Gani.
Pero yung dalawang biscuit, wala nang mag, ano yun. Ano daw sabi doon ni nanay?
Hindi ko alam si tinano, akala ko nga sinong nag-ano dun eh.
Siya yung naglagay nun kanina dun eh, sa labas.
Naglapag.